Ayan o, ito yung scooter ko, na-flat yung gulong. Ayan. Ilang vulcanizing na yung pinuntahan ko. Pang-apat na to. Tinatanggihan ako. Eh, dito rin, tinanggihan din ako. So, ako yung nagbabaklas. Kasi hindi nila alam kung paano baklasin itong scooter natin. So, mas mainam talaga na magdala tayo ng gamit. Kaya katulad ko, wala akong dalang gamit na nanghiram lang ako. Ayan, si tatay, pinahiram ako ng gamit. Kasi sa mga vulcanizing shop, hindi nila alam kung paano baklasin itong gulong natin. Kaya mas maganda inam talaga na meron tayong dalang gamit at meron tayong alam sa pagbabaklas nito para ma-remedyohan nila to. So ito, nabaklas ko na. Papavulcanize na natin. Ako rin din magkakabit. Ito si Kuya. Ayan, binubulcanize na yung interior ko. Yung gamit niya, yung pambulcanize, yung piston. Linalagyan niya ng gas tapos sisindihan niya para uminit. Ayan. Ganito yung madalas ko makita sa mga liblib na lugar eh. Kasi wala silang kuryente. Yan. Piston ng sasakyan yan kaya malaki. Ako nagbaklas, ako rin magkakabit dun. <laughs> Wala tayong dalang gamit eh. Ikabit na natin yung gulong ko. Makakauwi na rin ako. So, ayun si tatay, nagpahiram sa akin ng gamit. Yan.